What's up mga lods? For today's video, ang gawin ko naman dito ay magbuo po ako ng unit na nabili ko lang po sa halagang 200 pesos. So ang problema po mga idol, ayan, basag ang screen tapos baluktot ang pinaka-frame. So ayan mga idol, kung napapansin nyo po, na-twist na talaga ang pinaka-frame. Talagang malakas ang pagkakabagsak nito. So nasagasaan daw po ito ng tricycle. So bininta po ng may-ari dahil ang akala niya ay hindi na magawa. So subukan po natin mga idol. Ayan, inon ko po siya. Ay wala talagang makikitang display. Kahit konting ilaw man lang, wala, at wala rin pong pinaka SIM holder. Buksan natin mga idol. Mabuo pa kaya natin ito mga idol at magkano kaya ang gagastusin natin kapag binuo natin ang mga unit na ganito. So ang model po pala nito mga idol ay Redmi 9A. So ayun mga idol, yung takip niya ay hindi naman na damage. So meron lang pong gasgas dahil gumugulong-gulong daw po ito. At ayan mga idol. So dito lang talaga sa frame niya. So LCD with frame po ang na-damage. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, na-twist na rin siya. Tapos, baluktot na baluktot talaga ang kabilang gilid. Dahil po yan sa pagkakatama noong nabagsak or nasagasaan ng tricycle. So, bago ang lahat mga idol, mag-shoutout muna tayo dito. Ayan, lahat. At sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. So, ayan mga idol. So, alisin natin yung battery. Baklas kabit natin. Tingnan natin kung mag-on siya. So, meron namang vibrate mga idol at wala talagang makikitang display. So, nagpasya ang may-ari nito na ibenta na lang niya at bibili na lang siya ng bago dahil ang akala niya gagastos siya ng malaki dahil sira ang LCD with frame ang papalitan dito. So ayan mga idol, nung sinaksak ko po siya ay meron naman pong umiilaw sa gitna, sa gilid, pero wala talaga siyang display. Kasi noong pagkagulong-gulong nito ay talagang malakas ang pagkakabagsak or talagang nagulungan siguro ito. Kaya ang nagpasya na talagang may-ari na hindi na lang niya ipagawa kasi ang akala niya gagastos po siya ng malaki at baka halagang bagong unit na. Ay mga idol, tanggalin natin battery, LCD flex. At nag-order po ako dito sa Shopee ng LCD. Ayan mga idol. Brand new LCD po yan with frame dahil wala po sa supplier ko ang LCD with frame. So LCD lang po ang available kaya doon po ako bumili. Ang halaga po nito ay 694. So ayan mga idol, brand new LCD at ang kagandahan meron pong kasamang mga tools at meron na rin pang angat ng screen. Ayan, pang star screw. So pwede ka na mag-practice maggawa ng LCD or magpalit. So ayan mga idol, ang compatible po sa binili natin ay Redmi 9A, 9C, 9AT, 9i, 9C, 10A. So yun po yung mga LCD na compatible dito. So ayan mga idol, bukod sa LCD, meron din po silang free na tempered. So ayan. So hindi na yan mababasag basta-basta kung meron palang libre na ganyan. So hindi ko po alam na may libre pala. So ayan mga idol, yan po yung LCD with frame. So yan po ang binili ko para mabuo ko ang unit na ito. So ayan, mabuo kaya natin ito mga idol. So ayan. So hindi ko na po ginamit ang tools dahil huli na po natin nakita. So ito po yung tempered niya mga idol. So Kumpleto recados na po siya. So maraming salamat po sa Shopee or Lazada. So ayan mga idol, ito po yung LCD with frame. So tweed po siya. So kagandahan sa with frame mga idol ay talagang hindi ka po dito sasablay, hindi po siya magugustat. So ang una-una, i-try muna natin kung gagana ba siya sa palaran po sa online kapag bumili talaga. So ayan mga idol, sana mag-display para tuloy-tuloy at maayos natin ang normal. So mahirap po kapag bumalik pa ito mga idol. So ayan mga idol, good as usual naman po ang screen, malinaw ang display. At abangan niyo po mamaya mga idol, ang ganda po talaga ng display nito. So doon sa dulo ng video, ayan, subukan natin i-touch. So natakpan po ang sensor, so angat po natin konti at i-touch po natin. So ayan mga idol, normal po ang touch. So ayan, hinuhula-hulaan ko po yung password, baka mahulaan ko para hindi na tayo gagastos sa password. So ayan mga idol, kung magbuo po kayo ng unit at hindi nyo po alam ang password ay magbabayad po kayo sa mga gumagawa. At ayan mga idol, hula-hulaan lang natin at sana mahulaan. Ayan mga idol, bigla po natin nahulaan at swerte tayo mga idol. Kasi kung kayo po magbuo nito at hindi nyo po alam ang password ay pwede nyo pong patanggalan sa mga gumagawa. Another gastos na naman. So ayan mga idol, dahil kung ako naman ang gumagawa nito at mayroong password ay makakamura po kami. Dahil mayroon na po kaming sariling pangtanggal. So ayan mga idol, dahil buo po ang ilagay natin with frame, so paano din ba yan ilipat ang mga laman loob niya papunta doon sa frame? So ganun po yan mga idol. Kapag LCD with frame po ang ipapalit natin ay kailangan ilipat po lahat ng laman loob niya. Ayan mga idol, tinanggal natin una yung speaker, flex yan, connected sa charging. Ayan yung antenna, port. Ayan, una mga idol, tanggalin natin yan. So ganun po yan kapag mas safe naman po mga idol kung ganito po ang ipapalit ninyo dahil hindi nyo na po kailangan idikit pa. So sa mga DIY talaga, ganito ang mas magandang ito po ang bilhin nyo. With frame po ang bilhin ninyo para hindi po kayo mahirapan magdikit kasi minsan kapag mali po ang pagdikit ay magugustats po siya. So ayan, tinanggal natin lahat mga idol, pati yan. Yan po yung power flex, volume. So connected po yan lahat. So kailangan hindi maputol. At ayan, tanggalin natin lahat yan mga idol kasi yan po yung tagasagap ng mga dumi. Ayan, sa speaker, sa mouthpiece, linisan muna natin. So meron po yan silang tagasala. So kailangan malipat po natin yan para hindi po pumasok sa speaker ang pinaka-dumi. At ayan na nga mga idol, pati battery kailangan natin alisin. So kung wala pong mga ganito na hihilain or adhesive, so thinner po ang gagamitin ninyo mga idol kung mag-DIY kayo. So ayan, tanggalin. Dalawa po yan sila. So Redmi 9A po ang model pala nito mga idol sa mga hindi nakakaalam ha. Ayan, natanggalan natin at hilain natin ang battery. So ayan, napaka-safe po ng pagtanggal natin at hindi po nasira ang battery. Kasi minsan kapag mali po ang pagtanggal yan, lulubo po ang battery at lumambot at madali na malubat. At ayan na nga lahat mga idol, yan po ang ilipat natin doon sa mismong bagong frame. Ayan na nga mga idol. So kung napapansin nyo po, twist na talaga ang dati niyang LCD. So kailangan na po yan natin palitan para magnormal siya. Kasi kung ilagay natin ang LCD yan ay magbaluktot din po ang LCD at madali mabasag. Ayan mga idol, yan po yung original na frame at yung ipapalit po natin. Straight na po yung isa, yung isa naman naka-twist. So kailangan na po talaga yan palitan. Ayan na mga idol. So ilipat na po natin. So paano ba yan maglipat? Una, tanggalin natin yan, yung pinaka takip niya sa connection po yan ng speaker, mouthpiece. At ayan, ilipat muna natin una ang pinaka power flex volume, connected po yan. At dikitan natin mga idol bago natin siya ilagay para hindi magalaw-galaw at hindi mapunit ang flex. So ganun po yan. So ingat-ingat din po sa paglagay niya mga idol. Kailangan meron po kayong pandikit. So double adhesive, pwede na yan. Sa mga nag-DIY talaga, ang pinaka best tips ko sa inyo, dapat with frame ang bilhin niyo para hindi kayo mahirapan. At ayan, bibili po kayo ng adhesive. Pandikit po yan ng battery para hindi magalaw-galaw. So yan po yung ginagamit na pandikit. At ayan mga idol, ilagay natin, vibrate po yan. So tanggalin natin itong plastic kasi dito po nakakonekta ang speaker. So ilagay natin ang charging board at isalpak po natin yung flex. So connected po yan sa speaker, charging. At ayan, ito po yung antenna mga idol. So ingat-ingat po sa paglagay niyan or pagtanggal dahil naiiwan po yan or natatanggal ang pinaka-antenna. Importante po na hindi maputol para hindi po mawawala-wala ang pinaka-signal niya. At ayan mga idol, ibalik po natin lahat po ng mga screw na tinanggal natin. So ayan, dire-diretso po ang ating gawa. So ayan, ibalik na rin natin yan yung mga takip ng speaker, mouthpiece, para bumalik na po siya sa normal at hindi po hihina ang speaker kapag tumatagal. At ayan, ibalik natin yung pinaka air speaker po ang tawag dyan. At ayan mga idol, ito po yung huwag nyo pong kalimutan, ang pinaka sensor niya. So ayan, kailangan malipat nyo po yan para hindi po kayo magka-problema. Minsan talaga nakakalimutan yan or natanggal yan kapag tinanggal mo ang screen. So kapag tinatawagan naman, kung mawala po yan ay nagba-black out ang cellphone. Hindi mo makita yung tinatawagan mo pero tuloy-tuloy mo pa rin siyang marinig at mag-blackout siya, hindi mo na mapindot at kailangan mo siyang i-restart. At ayun mga idol, ilagay natin yung pinaka-antenna. So signal antenna po yan. So ingat-ingat dyan, marami pong nagkakamali dyan pag nagpalit ng LCD. Dapat hindi na yan tatanggal kung LCD lang po ang inyong papalitan. At ayan, ibalik natin yung screw sa taas. Grabe, panoorin nyo po ang dulo ng video nito mga idol kung gaano ba kalinaw ang LCD nito. So ito mga idol, pwede ko rin po ito ibenta sa inyo kung gusto nyo pong bumili nito. So binibenta ko po ito. So PM lang po kayo kung magkano po ang binta ko nito. So available pa ito ngayon mga idol dahil bagong gawa ko lang po ito. So 2 days, 3 days wala na ito. So paunahan lang po kung gusto nyo pong bilhin ito. Ayan, pagkatapos po natin mailagay lahat. So takip naman po ang ilagay natin. So ang takip po nito ay meron na po talagang gasgas. So ayan, pwede naman lagay natin yan ng casing para hindi na po siya halata. Display naman niya ay grabe, sobrang ganda po nito. Panoorin niyo po ang dulo ng video. At ito na po yung finished product natin mga idol. Ayan. So hindi na po siya twist, straight na po siya. At ang may problema lang dito konti ay yung pinaka takip niya sa likod. So ayan, pati yung ano pala nito mga idol, wala din po pala itong SIM holder. So meron naman po akong available nito mga idol. So pag nagkaya po talagang magbuo nito at kulang-kulang ang mga gamit or wala kayong available, so pwedeng malakihan kayo ng gastos. So ayan, dahil marami po akong pamalit ng mga SIM holder nito, parehas lang po ito ng mga M3, Redmi 90. So marami po akong available niyan mga idol. So kung kayo po ang magbuo talaga nito, mapapalaki po ang gastos dahil kung kulang-kulang po talaga ang mga laman niya ay talagang mapapagastos po kayo. Ayan mga idol, dahil meron po itong pre-tempered, so ilagay ko na po siya. So bahala na to kung Babakjapan to or sasablay man ang LCD, pero tingin ko dito ay hindi na po ito sasablay. So ilagay na po natin ng pre-tempered mga idol. So kagandahan sa pagbili natin sa online ay meron na pong pre-tempered. So iwas mabasag na ang screen na binili mo sa kanila. Isa lang ang masabi ko, salamat Shopee. So ayan mga idol, ilapat na po natin. So ayan, dahan-dahan po kasi minsan nagkakabubbles ang screen. So hindi ko na po siya nilinis mga idol, dinaritso ko na siya paglagay kasi meron naman pong plastic kanina. So malinis pa po siya. So ayan, nalagay na po natin mga idol. So salamat Shopee. So hindi na po siguro ito agad-agad nababasag. At tingnan natin mga idol, maya-maya lamang kung talagang malinaw ba at good quality ba ang naibenta nila sa atin. At ayan mga idol, so mabenta pa ba natin to? Ayan, i-on na po natin. So kung nangailangan ka ng unit mga idol, comment po kayo sa video. So pwede ko po itong ibenta. At ayan mga idol, sobrang linaw po talaga ng display. At ayan yung dati niyang frame. At ayan ngayon na ibalik po natin lahat doon sa bagong frame. So ayan, tingnan natin mga idol. So sa tingin ko pa lang, ang ganda po ng quality ng LCD niya. So hindi pa nga siya nagmino, ayan. So na linisan muna natin para maganda naman at malinaw siya. So ayan. So taasan natin ang backlight, babaan natin at ayan. So kapag natataasan at nabababaan ay ibig sabihin okay po ang screen na naipalit natin. So ayan mga idol. So humihina, tumataas. So ibig sabihin okay po ang LCD. At ayan, i-enter po natin yung nahulaan nating password. At ayan mga idol, yan po ang quality na nabili natin mga lods. Sobrang linaw po. At ayan, meron naman po akong pamalit nito na SIM holder. So kanina wala po talaga ito dahil nung nasagasaan daw po ito, nawala daw po ang pinaka SIM holder. So hindi na nakita mga idol, kaya siguro nawala ng pag-asa ang may-ari na buuhin ito dahil mapapagastos talaga siya ng malaki. At ayan, nilagyan ko po siya ng SIM card para makita natin kung talagang may signal pa ba siya. At ayan mga idol, kompleto recados, mayroong signal, naka 4G na siya, Wi-Fi, okay. At ayan, yung display talaga niya mga idol, sobrang linaw po ng display. So ang akala mo original po na LCD, pero class A lang po yan mga idol, replacement. Sobrang linaw po mga idol. So kung meron nangailangan kayo ng unit nito, bumili po kayo sa online. At ayan, fit na fit po yung LCD. So lagyan nyo lang po ng casing ito kung gusto nyo pong bilhin. So maganda na po ito tingnan dahil nasa ilalim naman ang casing. At i-camera ko po siya mga idol. So tingnan natin kung malinaw. At ayan, malinaw pa naman yung kuha mga lods. So parang walang pagbabago. So ang ganda po talaga ng quality ng LCD nito mga idol. So swerte ang nabili natin. At ayan, ang camera niya sobrang linaw po. So yung mukha lang natin ang hindi malinaw. Good quality na po ang pinaka-screen. At ayan mga idol, i-check po natin ang speaker kung tutunog pa ba siya. Ayan. So ayan, maganda po ang tunog, malakas, walang pagbabago. So ganun lang po mga idol. So sa pagpalit po ng mga screen talaga ay dapat mailipat niyo po lahat ang laman doon sa ilalim para magnormal din po siya. At ayan mga idol, sobrang linaw po ng screen. Wala pong pagbabago. At ayan, yung pinaka-sensor niya ay normal na kapag tinatawagan. So ibig sabihin, pwede nyo na po itong bilhin mga idol. Ang total po na nagasto ko dito mga idol ay umabot lang po ng 894 lahat-lahat po siya. So maraming salamat po sa inyong panonood.